Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan, as usual, magluluto na naman tayo ng ating uulamin. So kung nakikita nyo yung nasa harapan nyo ay isda yan. Yan ay nalinisan na at nakababad na siya sa asin. So yan ay ating piprituhin. Ayan, dito sa ating mahiwagang kawali, sa ating kawali na panahon ng kupong-kupong pa yan. Diyan natin ipiprito yung ating isda. Ayan, ay nilagyan ko na ng mantika at yan po ay mainit na. So, dahan-dahan lang natin ilagay yung ating isda. Ayan, at i-brown lang natin yung ating isda. So, balikan natin yan maya-maya dahil hindi pwedeng mababad yung ating cellphone sa mainit. Ayan, check natin yung ating isda. Ayan, pwede na siyang baliktarin. So, baliktarin natin ng dahan-dahan at mag-ingat tayo, baka tayo ay mapaso sa mantika. Ayan, so i-brown ulit natin yung kabila. Check natin yung ating isda kung okay na ba. So, okay na siya guys. Tanggalin na natin sa ating kawali.
So, ayan na guys, luto na yung ating pritong isda. So, hindi pwede na prito lang yung ating uulamin. Siyempre, kailangan masustansya yung ating makain. So, yung isang isda dyan ay ating gugulayan. Ayan, so gagayatin lang natin yan para mayroon tayong sabaw at may gulay. Yan po ay hahaluan lang natin ng kangkong. Ayan, para may sabaw at may gulay tayo. O, diba? Ganun lang yon. So, syempre, ihahanda natin yung sangkap ng ating sinabawang pritong isda. Ayan. So, i-ready lang natin guys yung sangkap natin. So, ayan na guys, ready na natin yung ating kamatis, sibuyas at tanglad. So, simple lang naman yung panghalo natin itong ating kangkong. Ayan. So, ito ay lulutuin na natin. Ganon. O, diba? Nabulol na, nakalimot na sa sasabihin. Ayan, dito sa ating lutuan, naglagay na ako ng tubig at yan ay ating pakukuluan. Lagay lang natin yung ating tanglad. Yung tanglad ay malinis na yan. Lagay na rin natin yung ating sibuyas. At sabay na rin natin yung ating kamatis. At takpan para mas mabilis kumulo. Habang mag-aantay tayo na kumulo itong ating sinalang, gagayatin natin yung ating isang perasong pritong isda. Ayan. So, tatlo yung ating piniprito. Yung dalawa, itabi natin. Yung isa ay ating gayatin. So, kakamayin lang natin para maramdaman natin yung tinik. Ayan. Hindi naman gaanong pino. So, kumbaga, tanggalan lang natin ng tinik yung ating isda. Para diretso subo na lang. Ayan. So, okay na yan siya. And set aside muna natin yan. Antayin natin kumulo yung ating sinalang. Ayan, tingnan natin yung ating nilutong tubig. <laughs> Charot na. Ayan, kumulo na siya. Ilagay na rin natin dyan yung ating hinimay na isda. Lagyan natin ng magic sarap para may lasa.
Lagyan na rin natin ng kaunting asin. Mahalaga pa rin na may asin. At ating timplahan kung dapat na ba sa ating panglasa. Kuha lang ako ng kutsara. Malasa na siya. Pakuluan lang natin ng panandalian. Takpan para mas mabilis maluto. Silip-silip ulit. Pwede na yan siya. Lagyan natin ng tatlong siling sigang. Pero hindi yan siya sinigang guys ha. Ordinaryong tinola lang yan. Ordinaryong tinola na hinimay na pritong isda, o diba? Para lang kasi may sabaw at may gulay tayo. So ilalagay na natin dyan yung ating kangkong. Nakaraming harvest na kami sa kangkong na tinanim ni CRB. O ayan, o diba libreng kangkong na. Sa masipag magtanim, libreng kangkong na. Ayan, lutuin lang natin yung ating kangkong. Pangit naman kasi guys kung prito lang talaga yung ating ulam. Sarap yung may sabaw-sabaw naman at may gulay para laging healthy yung ating makain. Ayan. So tanggalin ko lang yung tanglad. Ayan, kinakamay ko lang. Ayan, so okay na yan siya guys. Luto na yung ating sinabawang kangkong. Diba? Sinabawang kangkong. So, ayan na guys, luto na yung ating sinabawang kangkong na may hinimay na pritong isda. Ayan, so ito ay lipat natin sa ating lagayan para tayo ay makakain na habang mainit pa yung sabaw.
Ayan na yung ating sinabawan na pritong isda. Ayan, so syempre, as usual, hindi ko na naman siya titikman at sabay-sabay na kaming humigop ng sabaw. So maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye everyone! Kain po tayo! Bye-bye!